Ay, Ginoo, baog ko pangitaasan ni Cross Overtown. Naam ni diri sa Cross. Napadagong tao eh. Hala no.
Oh my God.
Wow!
Tara. Bro, pag-usap na nga rin.
Na ako'y nakita, love, na tungod sa pagigugma nimo, gusto ko palitan ka.
Ay, salamat sila sa bawal nga nga. Love kay mo. Asa mo na ni?
Of course, sir. Diri ta sa mao ni ang bagong shop sa Crossover Kicks.
Ah.
Mao ni ang mga sapatos na grabe ka nindot, love, ah. Tara, love, sulod love.
Sige, tara.
Tara.
Sa nindot diri. Sus, nindot sa sa pusa.
Pili nila, basta na kay ganahan. Okay, bye.
Sige.
Salamat kayo. Daghan-daghan gyud ko customer ron. Uy, kada na mo ari. Murag manag-uyab gyud. Kini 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 sila kung ako na si Piat ni. Manag-uyab gyud ni. Ah, ma'am.
Oh my God.
Ito yun ninyo diri, ma'am, mapalit mo sapatos?
Ay, yes sir. Anniversary man gud namo ron, sir.
Wow, anniversary.
Siyempre, ako palitan ng love.
Tinuod, di, sir, tinuod na, sir.
Tinuod gyud na.
Pila na mo katuig, sir, ma'am?
Bago pa sad nagtulo ka tuig.
So sakto kayo na ko'y promo. Na ko'y promo, sir. Nindot kayo. Pili lang mo kung sa inyong gustong sapatos.
Buy one take one, sir?
Dili, couple.
Couple shoes?
Couple shoes.
Okay.
Couple shoes. Sige, pili lang mo, sir.
Ta.
Pili lang gyud mo. Pili lang gyud mo. Ayaw mo kahadlok, ayaw mo kawaw. Sige, pili lang gyud mo.
Ate ka nila.
Oh, nindot kina. Bagay gina.
Ay, tara, oh, para sa para pareha tayo.
Sige, kupol ni. Sakto ni natong duha.
Yeah? Sis, katin mo na. Ay.
Ay, Ginoo, baog ko pangitaasan ni Cross Overtown. Naam ni diri sa Cross. Napadagong tao eh. Hala no. Good morning.
Oy! Madrona! Ay, ang atong suki!
Nami shoes rin nga couple.
Ay, naa. Pero, nganong couple man imong paliton nga? Ikaw raman usa. Kini gan kini gani sila, sir, oh.
Hala no.
Sweet na kayo, sir, oh. Couple kini sila, sir. N- Nindot kini inyong napilian, ma'am. Nya, sir, kanang na promo ra ba mi dire, sir?
Dai.
Ay, m- ma'am. Na promo mi dire.
Mm mm mm. I know, I know.
Di ka kapalit og ikaw ra usa.
Hala no. Oh my God, kadaghang. Wait. Pwede kay ikaw ako
Nagtitigan lang kayo? Kumain lang kayo? Nagkape? Nagkamustahan? Niyakap ka ba niya? Hinalikan mo?
Joy, nag-usap lang kami.
Huwag mo akong niloloko!
Kita niloloko.
Nagawa
makupol ako, oh. Di ba pwede na ka, no?
Pwede na tayo.
Dawa. In fairness, oh.
Ang single.
Sa akong in fairness, oh.
Single.
Sa akong ka-beauty. Di mahon lag. Ay, my God. Pili diya si ato, ha? Kanang couple, ha?
Um,
Kani.
um, ah, kani ko, ah, topa.
Wow!
Uy, man, unsa man, hindi na ako pag
Unsa man lang. Tanaw mo ang porma, ano? Porma na ganang pati ka ng
Papalit ko. Palit ko sapatos ako. Palit.
ang nangis sa carbon ba? Tanaw. Lagi style.
Gawas to eh, naglang palit eh. Ina, naw.
Ingon sa sa
Kailangan wala eh.
So sa wala sa may mga Ah, kani jo ko ganalab ka lang.
Diya, oy. Pwede problema kita ito ka crush
Madam, madam, tungod sa imong pag-abot diri ba?
Yes, sir.
Ako mga customer oh, wala na oh. Oh, wala na gyud. Kinita na kinita na palita ha. Kinita na palita.
Kay kwartahan niya akong mahal.
Ang among sabot ni couple sa dili tanan. Kabiya sa nimo ay bahala uri ka. Wa kay halin.
Oy, di, di, di pwede. Di, di, di pwede. Dili pwede. Dili pwede.
two thousand years later.
Watch out mga idol, no? Dami karon sa Jeep Arcade Building. Karon sa Crossover Kicks. Dahil ang Facebook page, nagtawal niya ang telephone number at telephone number ng mga idol. Ito yung mga sasari, mga sapatos mga idol. Available kayo mga idol. Pagkapili mo sa unsa mga idol. Nasa Crossover Kicks. Balik kayo mga idol ha. Tanawa.
Lang mo sa ilang Facebook page, uh, Crossover Move. Magtaka lang ang
zero nine three nine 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 seven zero six one
one seven four one. Ilang cellphone number mga idol.
Crossover Kicks.
Ari naman idol ha. Balik ko na to ang Crossover Kicks. Bye-bye!